So guys, tayo papasok ng trabaho. Sobrang lakas talaga ng ulan. Grabe ang ulan ngayon. Oh, tingnan nyo, oh. Lakas na yung wiper ko pero grabe. Sobrang lakas talaga. Halos halos uh, hindi na makita ang dinadaanan ko. Ah, sobrang bilis na ng wiper ko, oh. Oh. Ako po. Grabe. Sobrang lakas talaga. Oh. Parang binubuhos ang ulan. Grabe, oh. Lakas ulan. Hindi ka, hindi tayo makapatakbo ng medyo matuloy-tuloy nito, guys. Delikado. Ayan, oh. Baha ng gilid, oh. Nagbaha ng gilid. Oh, grabe. Woo! Grabe lakas ng ulan. Woo! Grabe na to. Sa tagal ko dito sa Canada nga. Ngayon lang ako nag-experience ng ganito kalakas ang ulan. Sobrang kapal. Sobrang kapal talaga ng ulan. Halos hindi mo na makita ang ano, dinadaanan mo. Oh my gosh.
Hmm, kita nyo guys, mabilis na yung wiper ko eh. Basa na nga yung paa ko din. Nagsundo pa ako sa school. Mga bata, eh basang-basa. Grabe.